Pagbabasa ng mga salitang may dalawang pantig. Ba, ka, baka. Ba, ta, bata. Kayo naman. Ang baka ay malaki. Kayo naman. Siya ay mabait na bata. Kayo naman. Be, so, beso. Be, lo, belo. Kayo naman. May belo si Nena. Kayo naman. Bi, ko, biko. Bi, sa, bisa. Kayo naman. Gusto niya ng biko. Kayo naman. Mabisa ang mga gamot. Kayo naman. Bo, la, bola. Bo, ta, bota. Kayo naman.
Ako ay may bola. Kayo naman. Ang bota ko ay dalawa. Kayo naman. Bu, la, bula. Bu, ka, buka. Kayo naman. May bula ang pinggan. Kayo naman. Ka, ba, kaba. Ka, so, kaso. Kayo naman. Kaba ang aking nadama. Kayo naman. Si Mang Nilo ay may kaso. Kayo naman. Ke, so, keso. Ki, lo, kilo. Kayo naman. Keso ang kinakain niya. Kayo naman. 1 kilo ng bigas ang binili niya. Kayo naman.
Ku, ba, kuba. Ku, lo, kulo. Kayo naman. Ang lolo ko ay kuba. Kayo naman. Kumukulo na ang sabaw. Kayo naman. Da, ga, daga. Da, ma, dama. Kayo naman. Ang daga ay maliit. Kayo naman. Dama niya ang pagmamahal ng kaniyang ina. Kayo naman. Di, la, dila. Di, pa, dipa. Kayo naman. Ang dila niya ay malaki. Kayo naman. Dipa ang isinagawa ni Nilo. Kayo naman. Ga, wa, gawa. Ga, la, gala. Kayo naman.
Ang bag niya ay gawa sa abaka. Kayo naman. Gu, lo, gulo. Ga, ta, gata. Kayo naman. Ayaw ni Nico ng gulo. Kayo naman. Bumili si Nessie ng gata. Kayo naman. Ha, lo, halo. Ha, sa, hasa. Kayo naman. Halo ang kailangan ng niluluto ko. Kayo naman. Hi, wa, hiwa. Hi, la, hila. Kayo naman. Hinihila ni Totoy ang kariton. Kayo naman. Hu, la, hula. Hi, to, hito. Kayo naman. Hinuhulaan ni Pepay kung ano ang susunod na mangyayari sa kwento. Kayo naman.
Hito ang isdang kinakatakutan ko. Kayo naman. La, so, laso. La, ta, lata. Kayo naman. Binigyan ako ni Bella ng pulang laso. Kayo naman. Isang lata ang kailangan ni Benny para sa kaniyang proyekto. Kayo naman. Li, bo, libo. Li, sa, lisa. Kayo naman. 2,000 ang premyo kung sumayaw. Kayo naman. Mayroong lisa si Nessie dahil mahilig siyang maglaro sa labas. Kayo naman. Lo, bo, lobo. Lo, la, lola. Kayo naman. Maraming lobo ang inihanda nila para sa aking kaarawan. Kayo naman.
Napakabait ng aking lola. Kayo naman. Mahusay mga bata.